Maraming salamat at nagkaroon tayo ng Tarlac Provincial Hospital Hemodialysis Unit. Salamat po. Kailan po nag-umpisa ang hemodialysis unit natin?
Ang hemodialysis po dito sa Tarlac Provincial Hospital ay nagsimula noong August 2021 po.
Oh, para malaman ng mga televiewers natin, ano po ang hemodialysis unit?
Ang hemodialysis treatment po ay medical treatment po siya para sa mga pasyente na may problema po sa kidney or sa bato. Yung pong mga hindi na nagagawa ng kidneys natin, ang dialysis or ang hemodialysis na po ang gumagawa para po sa pasyente.
Paano po kung indigent, walang pambayad?
Ang according po sa PhilHealth po, ang hemodialysis po ay no balance billing na po. Wala na pong binabayaran yung mga pasyente, especially dito sa TPH.
Ay, libre!
Wala na po silang binabayaran At single use na po Ang dialyzer natin.
libre. Thank you, TPH.
Ang PhilHealth po kasi is, ang covered lang po niya is 32 dialyzer per year. Pero dito po sa TPH, dahil na rin po sa kagandahan ng loob ng ating kumpanya or ng Tarlac Provincial Hospital, ito po ay libre na po. For single use na po ang ginagamit natin. So, kahit po matapos na ang 32 dialyzers, yung remaining po na magagamit niya is libre na po.
Ay, thank you. Alam mo ba na mahal na mahal ko kasi ang dialysis kasi ang nanay ko 6 years siyang nabuhay.
Yes po.
So, talagang ang dami-dami po naming binabayaran noon. Actually, natanong ko po yung kung kay Cong Vic noon kung di siya magtatayo ng ano kasi hirap na hirap po ako sa nanay ko. Doon po kami kasi sa ibang hospital namin. So, alam niyo po, napakapalad ng Tarlac Provincial Hospital na meron na pong libreng ganito.
Yes po.
Ano po ang mai-offer natin sa kanila, ma'am?
Bukod po sa free po ang dialyzers, single use na po, ibig sabihin po, pagkatapos po ng treatment ng pasyente ngayong araw, tatapon na po yung dialyzer niya. Pero dati po kasi, hanggang ngayon po, according po sa PhilHealth, is nagagamit po yung isang dialyzer five times po.
Oo, yung nanay ko noon ganun, five times, minsan seven times binobonus nila kasi mahal po talaga.
Pero dahil po, ano na ngayon, single use na po tayo dito sa Tarlac Provincial Hospital, pagkatapos po ng treatment po nila is free na po. And pag naka-admit naman po ang pasyente, under Malasakit na po yung bill nila.
Yes, thank you, Tarlac.
Wala pa rin po silang babayaran.
Thank you, Tarlac Provincial Hospital. Talagang level up na po. Talagang napakasipag po ng Tarlac Provincial Hospital. Halos lahat na eh, talagang naibibigay ng talagang napakagandang tulong para sa mahihirap. Maraming maraming salamat, ma'am, ha. Isa po siyang nurse at napakaganda. Masipag yan. Thank you so much po, ma'am.
Thank you so much po.